Ng away. Ayoko ng diskusyon. Ayoko na ng paliwanag. Ang gusto ko malaman mo. Alam ko na ang lahat.
Cindy, pakinggan mo ako for the last time.
Edwin, ang tagal ko nang nakikinig. Ang dali kong mapaniwala. Tama si Gemma. Pero alam mo, mas hindi mo nilinis ang kalat mo. Bistado ka na.
Hindi mo ako pwedeng iwan. No!
Hindi na ako natatakot sa'yo. Hindi na, Edwin. Edwin, bumalik ka na sa basurang pinanggalingan mo.
Oo, oo, oo. Pakisulat mo nga lahat, miss. Kasi ano eh, hindi ko matandaan lahat yung ano, yung, yung dosage.
Ano ka ba naman, Mitch? Bakit ka nakatayo dito?
Kakausapin ko sana kasi si Jonas eh.
Hoy kayo, itigil niyo na nga yung dramahan. Nagiging regular entertainment na kayo ng mga pasyente dito. Ay nako, excuse me.
Jonas, pwede bang mag-usap tayo?
Oo naman. Tena.
Jonas, I'm sorry kung, kung masama yung handling ko sa atin.
At tungkol naman dun kay Jed.
Nag-usap na kami. Better yet, siya lang ang nagsalita. Nakinig lang ako. Alam mo, Mitch, if I'm going to lose you to anyone, it might as well be Jed. Alam mo, mabait yon. Kung minsan nga lang. At saka, kailangan nga lang rendahan.
<sighs> Yun na nga siguro problema sa'yo, Jonas. Masyado kang mabait. But one day, you will find someone.
Pero Mitch, wag mo lang ako i-date kay Gina.
<laughs>
Mitch. Uh, never mind.
Okay, guys, smile. Wave.
Smile!
Okay, it's a wrap.
Um, Joey, may schedule pa ba tayo?
Ah, uh, wala na, wala na. Kung gusto nyo, pwede kayong umalis. Free day nyo na ngayon.
Talaga? Salamat ah.
Oo nga eh. Ah, nahiya nga ako sa inyo. Pasensya na kayo. Alam nyo, medyo pressure lang ako sa stasyon eh. Kailangan kong gawin yun para dun sa show.
Mm. Mm-mm.
Um, Joey, pasensya ka na nga pala dun sa nangyari.
Wala yun. Kalimutan mo na yun. Ah, oh, sige. Kung gusto nyo. Okay na, libre na.
Ah, teka, teka. Baka gusto mong sumama na lang sa amin.
Ay, hindi, hindi. Wag na, wag na. Baka makastorbo lang ako eh.
<laughs>
Hmm. Parang nag-iba yata ihip ng hangin. Parang hindi yata siya nag-let's go, let's go ngayon.
Alam mo, iba talaga dito.
Gusto mo na dito?
Naintriga lang ako sa lugar. Baka nga tama ka, mas maraming magagandang opportunities dito. Malay mo, katulad mo, baka, baka magustuhan ko rin tumira dito.
Mm, na-imagine mo yung sarili mo na titira ka dito?
Siyempre, mas gugustuhin kong tumira pa rin sa Pilipinas. Pero kung magiging maganda naman ang buhay ko dito, bakit hindi? Pareho lang tayo may pangarap. Kung may maganda kang pangarap sa pamilya mo, meron din ako para sa lola ko.
Nasaan ang mga magulang mo?
Ang nanay, namatay na siya nung bata pa lang ako. Ang tatay ko naman nagkaroon na ng ibang pamilya. Kaya kaming dalawa na lang ng lola.
Hmm, pero alam mo, siguro mas gusto ng lola mo na sa Pilipinas ka na lang tumira.
Hindi rin. Kasi siya mismo nagsasabi sa akin na magtrabaho ako sa abroad.
Ah, talaga? Pareho pala tayo ng gustong gawin eh.
May iba pa nga sana akong gustong gawin eh.
Ano? <laughs>
<laughs>